Ibinahagi ni J M De Guzman ang kanyang opinyon kaugnay ng isyu ng mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, partikular na sa mga netizens na sumusuporta sa ideya ng pagpatay o pagtodas sa mga ito. Ayon sa aktor, hindi angkop at hindi makatarungan ang ideya ng paghuhusga o pag-aakusa sa mga gumagamit ng droga sa ganitong paraan, sapagkat mayroong mga aspeto ng pagkatao at kalusugan ng isang tao na hindi basta-basta nasusukat. Pinili niyang iparating sa mga tao na may mga ibang paraan upang tulungan ang mga ito at hindi sa pamamagitan ng pagpapataw ng malupit na parusa. Ayon pa kay J M, isang mahalagang punto ang pagpapakita ng malasakit sa mga taong nahulog sa paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Kabilang siya sa mga aktor na unang nagbukas ng usapin ukol sa kanyang nakaraan, kung saan inamin niyang siya ay naging bahagi ng paggamit ng mga ilegal na droga. Bagamat siya ay dumaan sa isang madilim na yugto ng kanyang buhay, naging positibo ang kanyang pananaw matapos niyang magdesisyon na magbago at dumaan sa proseso ng rehabilitation o rehab. Pinili ni J M na ibahagi ang kanyang karanasan upang magbigay liwanag sa mga tao na may mga pagkakataon sa buhay na nagiging mahirap, at may mga pagkakataon ding nakakalimutan ng isang tao ang kanyang mga responsibilidad at pananagutan. Gayunpaman, ang pinakamahalaga ay ang pagkakataong magbago at muling makabangon mula sa mga pagkakamali. Ibinahagi niya na naging matagumpay siya sa kanyang rehabilitasyon at sa tulong ng mga eksperto, mga pamilya, at mga kaibigan, natutunan niyang magkaroon ng kontrol sa kanyang buhay. Mahalaga kay J M ang ideya ng pagtulong sa mga nangangailangan ng rehabilitasyon kaysa sa pagpapataw ng parusa. Ayon sa kanya, ang mga taong gumagamit ng droga ay hindi lamang dapat ituring na mga kriminal, kundi mga individual na may mga pinagdadaanan, may mga pagsubok sa buhay, at may mga aspeto ng kanilang kalusugan na kinakailangan ng tulong. Naniniwala si J M na ang pagpapakita ng kabaitan at pag-unawa ay mas mainam kaysa ang pagpaparusa o pagtangkang buwagin ang buhay ng isang tao. Ang kanyang mensahe ay isang paalala na ang bawat tao ay may karapatan sa pagbabago at na ang mga maling desisyon sa nakaraan ay hindi dapat magdikta ng kanilang kinabukasan. Dapat din aniyang isaalang-alang ang mga sanhi ng paggamit ng droga at humanap ng mga paraan upang matulungan ang mga tao na makalaya mula sa ganitong bisyo. Samantala, ang mga netizens na pumapabor sa pagtodas ng mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ay nakatanggap ng batikos mula kay J M. Ayon sa kanya, ang pananaw na ito ay hindi nakabatay sa tunay na pag-unawa sa kalikasan ng problema. Sinabi niyang ang paggamit ng droga ay isang seryosong isyu ng kalusugan, hindi lang ng isang bansa, kundi ng buong komunidad.
Kaya't nararapat lamang na ang mga gumagamit nito ay matulungan, at hindi ituring na walang pag-asa. Bilang isang aktor na nakaranas ng malupit na pagsubok, si J M De Guzman ay patuloy na nagsisilbing halimbawa na sa kabila ng pagkatalo o pagkakamali, may pagkakataon pa ring magbago at magsimula muli. Siya ay isang patunay na ang rehabilitasyon at tamang tulong ay maaaring magbigay ng bagong pag-asa sa mga tao, na sa kabila ng mga pagkatalo, may pagkakataon pang magtagumpay. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, muling binigyang diin ni J M na ang tanging layunin ay ang magbigay ng mas malalim na pangunawa at pagmamalasakit sa mga tao, upang matulungan silang makalabas sa masalimuot na kalagayan, at hindi sila husgahan o itakwil. Ang kalusugan at kabutihang moral ng bawat isa ay isang kolektibong responsibilidad, at ito ang dapat natutukan, hindi ang pagpaparusa o paghuhusga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?